Yo, annyeonghaseyo. Medyo basa pa nga din yung paligid dahil sa walang tigil na pag-ulan kagabi. At medyo maayos na nga yung panahon ngayon kaya makakagala na nga ulit tayo. Medyo malapit nga lang din to sa pinag-i-stayan ko. At dito nga lang din to sa may Seoul. Pero ma-share ko lang sa inyo, grabe yung bus stop dito, may pa-aircon sa loob ng waiting area. Grabe, sobrang advanced na talaga ng Korea. At speaking nga ng advance, maiba naman tayo. Kasi itong susunod nating gagalaan is magta-time travel tayo mula sa Joseon era. At siguro nga may idea na nga kayo kung saan tayo pupunta ngayon. At dito nga to sa may Gyeongbokgung Palace. Ito yung opisyal na palasyo ng mga hari nung Joseon Dynasty. Tamang-tama nga pagdating ko kasi nag-uumpisa na nga magmarcha yung mga gwardiya ng palasyo. At dahil palasyo nga yung pupuntahan natin, gusto ko na din ipakita sa inyo yung mga tradisyonal na kasuotan nila. At ito nga yung hanbok, bali ninety minutes nga lang pala yung inavail ko. Tapos fifty thousand won yung binayadan ko. Siyempre kapag mas maganda yung hanbok, mas mahal. Pangalawang beses ko na nga pala magsusuot ng hanbok. Sa sobrang tagal na nga nun, halos hindi ko na nga matandaan kung kailan. Buti na nga lang din at may nag-assist sa akin. Ang hirap din kasi talagang isuot nito. At saka hindi ko din kasi talaga alam yung proper way ng pagsusuot eh. May mga nag-a-assist naman kasi talaga dito. Bali nung pagkatapos niya nga ayusin yung damit, binigyan niya na nga ako nitong sombrero. At ito na nga yung itsura pagkatapos.
내 사랑을 그대가 부르면.
Baka nga pamilyar sa inyo itong hanbok na suot ko. Kung napanood nyo na nga yung Korean drama na Love in the Moonlight, halos katulad nga to nung suot na hanbok ni Park Bogum sa Korean drama na yon. At bago nga ako pumunta dun sa palace, may gusto nga muna akong puntahan. At ito nga ang National Museum of Korean Contemporary History. Kung gusto mong mas lumawak pa yung kaalaman mo tungkol sa Korea, kailangan mo din itong puntahan kasi katapat lang naman siya ng Gyeongbokgung Palace. At saka maituturo din ako magandang spot dito, nakitang-kita mo yung buong palace. At pumasok na nga ako dito sa National Museum ng Korea. Dito mo makikita lahat ng artifacts, mga gamit, tungkol sa history ng Korea. Lagi ngang kinukwento sa akin ng mga matatandang Korea na katrabaho ko kung gaano daw kahirap yung Korea noon. Kaya sila, nag-iibang bansa din daw sila noon. At ang kalimitan nga nilang puntahan na bansa ay yung Saudi. Kaya sobrang proud talaga sila. Tapos itong sasakyan nga pala na to, ayan nga pala yung first car model ng Hyundai. At nung nineteen eighty-two pa nga to, nagulat nga ako kasi nandito din pala sa National Museum itong mga Korean album na to. Sila yung mga nagpaumpisa at nagpabago ng Korean Hallyu Wave or yung tinatawag natin na K-pop. Sobrang nakakatawang experience nga to kasi ako lang kasi yung nandito sa loob na naka-hanbok. Sobrang iba sa feeling habang tinitingnan mo yung mga luma nilang gamit. At the same time, suot mo din yung traditional na damit nila. At ito na nga yung sinasabi ko sa inyong perfect spot. Nakitang-kita mo yung buong Gyeongbokgung Palace. Nandito nga pala ako sa pinaka-rooftop nitong National Museum.
At wala nga palang entrance fee dito, libre lang ang pumasok. At fast forward nga, pumunta na nga ako dito sa mismong palasyo. At dahil weekends nga ngayon, inasahan ko na nga din na napakadaming tao dito. At from time to time nga, nagpapalitan nga tong mga gwardiya dito. Nakapila nga din pala ako kasi gusto ko nga din magpa-picture sa kanila. Hanggang dito nga ay wala pa nga din entrance fee. Kaya libre ka lang makakapasok. At kung doon ka naman pupunta sa pinakaloob ng palasyo, doon na yung may bayad. Pero three thousand won lang naman yun or mga nasa one hundred twenty pesos. Pero kung nakasuot ka ng hanbok, libre ka lang na pumasok at wala ka nang babayadan. Sayang nga at napabili pa nga ako kahit nakahanbok na ako. At sobrang ganda dito sa loob. Kalimitan nga ng mga makikita mo dito ay mga nakasuot ng hanbok. At ito nga pala yung itsura dito sa palasyo. At dyan nga namamalagi yung mga hari noon. At malamang nga, baka nakita nyo na nga yan sa mga Korean drama na pinapanood nyo. Sobrang ganda talaga dito sa aisle na to. At feeling mo talaga nag-time travel ka. Tapos ito nga, may nakita pa nga akong isang palasyo ulit. At feeling ko nga, ito nga yung palasyo ng mga reyna nung sinaunang panahon. Sobrang ganda at yaman talaga ng history ng Korea. At isa nga lang to sa part na napakahabang history nila. Sana nga yumaman na nga din yung Pilipinas. Para ako naman yung makapagkwento na nag-iibang bansa din kami noon. At thank you sa panonood ah. Annyeong!